Naku, labing siyam na warship ng China ang nasa teritoryo na natin. Desperado na talaga ang China. Kasabay nito, tila ayaw paawat ng China at Japan. Kahapon lang, muling nagsagupaan at naghabulan ang mga barko nila sa East China Sea. Nagpadala ang China ng mga patrol ships at ang Japan inilabas na ang kanilang alas, ang tinatawag nilang silent killers. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Samantala, bakit biglang nasa gitna ng lahat ng gulo ang Taiwan ngayon? At tayong mga Pilipino, maiipit na naman ba sa banggaan ng dalawang bansa? Yes, pero paano? Tara, panoorin nyo para maging alerto. Alam nyo ba kung gaano kadami ang labing siyam na barkong pandigma? Isipin nyo, nakapila ang labing siyam na building sa gitna ng dagat. Ganyan karami ang namataan ng ating Philippine Navy sa ating maritime zones. Ayon sa mga report, tumaas ng husto ang bilang ng mga barko ng China sa ating karagatan. Dati, paisa-isa lang. Dati, parang nagpapatintero lang sila. Pero ngayon, isang buong puwersa na ang ipinadala nila. Bakit? Ano ang gusto nilang patunayan? Ang tawag dito sa lengguwahe ng militar ay force projection. Ibig sabihin, pinapakita nila ang kanilang lakas para takutin tayo, para iparamdam sa atin na wala tayong magagawa. Imagine, gigising ka na lang na ang kapitbahay mo nandoon na sa loob ng gate mo. May dalang baril at nakatitig sa'yo habang umiinom ka ng kape. Ganyan ang pakiramdam ng presensya ng labing siyam na Chinese warships na ito. Hindi ito simpleng freedom of navigation o pagdaan lang. Kapag nagpadala ka ng ganitong karaming barko, nagpapadala ka ng mensahe. Nakakatakot, hindi ba? Lalo na't alam natin na ang ating Philippine Navy, bagamat matatapang at magagaling, ay kulang na kulang sa kagamitan kumpara sa dambuhalang puwersa ng China. Pero mga kahistoryador, kung mainit sa Pilipinas, mas kumukulo ang dugo ng China pagdating sa Taiwan. Bakit? May balita kasi na ang leader ng Taiwan ay posibleng payagang dumaan o mag-transit sa Amerika. At malaki ang kumpiyansa nila na papayagan ito ni President-elect Donald Trump. Para sa China, ang pagtapak ng leader ng Taiwan sa lupa ng Amerika ay parang pagsampal sa muka ng Beijing. Isa itong malaking red line. Pero ang Taiwan mukhang hindi na rin nagpapabuli. Sabi nila, karapatan nilang makipagkaibigan sa kahit kaninong bansa.
Ang problema, kapag nag-away ang China at Taiwan, damay tayo. Bakit? Dahil nasa gitna tayo ng gulo. Ang mga base militar natin pwedeng gamitin ng Amerika. Ang mga O F W natin sa Taiwan, nasa danger zone. Kaya yung labing siyam na barko sa Pilipinas, posibleng paghahanda yan. Sinisiguro nila na kung sakaling pumutok ang gulo sa Taiwan, hawak na nila ang leeg ng Pilipinas. Harang dito, harang doon. Pero ito ang mas matindi. Kamakailan lang muling nagkainitan ang dalawang higanteng ito sa East China Sea, partikular sa lugar na tinatawag na Senkaku Islands o Diaoyu Islands para sa China. Ito ay grupo ng maliliit na isla na walang nakatira, pero pinag-aagawan dahil sa strategic location at posibleng oil reserve sa ilalim. Ayon sa reports, pumasok ang mga Chinese patrol ships sa teritoryo ng Japan sa paligid ng Senkaku. Hindi ito bago, pero nagiging mas madalas at mas aggressive. Ang sabi ng Japan Coast Guard, pilit na pinapasok ng China ang kanilang territorial waters. Oo, ang Japan kilala sa pagiging mahinahon, pero huwag nating kalimutan, sila ay may isa sa pinaka-advanced na militar sa buong mundo. Ang kanilang self-defense forces ay hindi basta-basta. Nang pumasok ang mga barko ng China, agad na rumesponde ang Japan. Nagkaroon ng habulan, nagkaroon ng babalaan. Sabi ng mga eksperto, ang ginagawa ng China sa Japan ay pareho sa ginagawa nila sa atin sa West Philippine Sea. Salami slicing tactics. Paunti-unti, paisa-isa, hanggang sa mamalayan mo na lang, wala na sa'yo ang kontrol. Pero may isang bagay na kinatatakutan ang China sa Japan. Hindi ito ang kanilang mga barko sa ibabaw ng dagat, kundi ang mga halimaw na armas ng Japan sa ilalim ng dagat. Alam nyo ba na ang Japan ay mayroong isa sa pinakamalupit na submarine fleet sa buong mundo? Oo, mas marami ang barko ng China. Kung paramihan ng barko ang labanan, panalo na agad ang China. Sila ang may pinakamalaking navy sa mundo in terms of numbers. Pero sa gyera, hindi laging paramihan ang labanan. Minsan, nasa quality at technology yan. At dyan lamang ang Japan. Meron silang tinatawag na Soryu class at ang mas bago, ang Taigei class submarines. Ano ang special sa mga ito? Una, napakatahimik nila. Sa naval warfare, noise is death. Kapag maingay ang submarine mo, patay ka. Madedetect ka agad ng sonar ng kalaban.
Ang mga submarine ng Japan ay gumagamit ng state-of-the-art na teknolohiya, kasama na ang lithium-ion batteries. Ibig sabihin, pwede silang manatili sa ilalim ng dagat ng matagal nang hindi umaahon para mag-recharge at sobrang tahimik ng andar nila. Para silang mga ninja sa ilalim ng dagat. Pangalawa, kilala ng Japan ang teritoryo nila. Ang dagat sa pagitan ng Japan, Taiwan at China ay maraming choke points o makikitid na daanan. Alam ng mga Japanese commanders kung saan magtatago. Pwede silang mag-abang sa ilalim, patayin ang makina at maghintay. Ngayon, paano nito pipigilan ang China? Ganito ang senaryo. Kung sakaling lulusob ang China sa Taiwan o sa Japan, kailangan nilang magpadala ng maraming barko, mga aircraft carrier, destroyers at landing ships. Dadaan ang mga ito sa mga choke points. Dito na titirahin ng mga Japanese submarine ang mga ito. Isang torpedo lang mula sa isang submarine kayang magpalubog ng bilyong-bilyong halaga ng barko ng China. Ang takot na idudulot nito ay matindi kapag alam ng China na may Chinese submarine sa ilalim. Pero hindi nila makita, magdadalawang isip silang ilabas ang kanilang mga barko. Ito ang tinatawag na sea denial. Hindi kailangang talunin ng Japan ang buong navy ng China. Kailangan lang nilang takutin ang China na pumasok sa lugar nila. Sabi ng mga military analysts, ang submarine force ng Japan ang pinakamalaking tinik sa lalamunan ng China. Ito ang dahilan kung bakit hindi basta-basta makagawa ng full-scale invasion ang China. Alam nila na sa ilalim ng maitim na karagatan, nag-aabang ang mga silent killers ng Japan. Ngayon, balikan natin ang tanong, bakit ba lahat na lang ay tungkol sa Taiwan? Bakit pati ang Japan at Pilipinas ay damay? Simple lang, location, location, location. Ito ang lagi nating sinasabi. Para sa China, ang First Island Chain ay parang rehas na nakakulong sa kanila. Hanggat hawak ng mga kaalyado ng Amerika tulad ng Japan, Taiwan at Pilipinas ang mga islang ito, hindi makakalabas ng malaya ang Navy ng China papunta sa malawak na Pacific Ocean. Nakabara tayo sa daanan nila. Kapag nakuha ng China ang Taiwan, game over na sa estratehiya. Una, mababasag na ang depensa. Makakalabas na ang mga nuclear submarine ng China sa Pacific Ocean nang hindi na detect. Masusurprise na lang ang Amerika na may Chinese sub na pala sa tabi ng California.
Pangalawa, kapag hawak nila ang Taiwan, kaya na nilang i-cut off o putulin ang supply line ng Japan. Ang Japan ay umaasa sa import ng langis at pagkain na dumadaan sa dagat malapit sa Taiwan. Kapag sinara ng China ang daanang iyon, gutom ang aabutin ng Japan. Kaya ganoon na lang ang gigil ng Japan na ipagtanggol ang Taiwan. At pangatlo, tayo, ang Pilipinas. Kapag naging Chinese territory na ang Taiwan, ang Batanes natin ay magiging kapitbahay na mismo ng China. Wala nang buffer zone. Mas lalong dadami ang labing siyam na warships na yan. Baka gawin na nilang parking lot ang ating exclusive economic zone. Mabalik tayo sa labing siyam na warships sa ating bakuran. Nakakagalit, di ba? Nakakabahala. Pero ano ang magagawa ng simpleng Pilipino? Una, kailangan nating maging mulat. Huwag tayong magbulag-bulagan na ah, wala yan, malayo yan, nandito na sila. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Kapag alam natin ang nangyayari, mas makakapag-isip tayo ng tama pagdating sa pagpili ng mga lider na kayang protektahan ang ating soberanya. Nakita nyo naman ang Japan, di ba? Nirerespeto sila at kinatatakutan dahil may lakas silang ipagtanggol ang sarili nila. Hindi man natin mapantayan ang yaman ng Japan o China, dapat meron tayong ngipin para hindi tayo basta-basta tinatapakan. Yung tipong kahit maliit tayo, masakit tayong kumagat. Kailangan nating magkaisa. Ang taktik ng kalaban ay divide and conquer. Gusto nilang mag-away-away tayo sa loob para humina tayo. Pero kung buo ang loob ng mga Pilipino kasama ang ating mga kaalyado tulad ng Japan, Amerika at iba pa, may laban tayo. Pero sana huwag namang humantong sa putukan. Dahil sa gera, walang totoong nananalo. Lahat ay talo. Ang mga sibilyan ang unang magdurusa. Pero sa mundo ng geopolitics, ang pagiging handa sa gera ang pinakamabisang paraan para maiwasan ito. Kayo mga kahistoryador, ano sa tingin nyo? Sa tindi ng tensyon ngayon, sa tingin nyo ba ay malapit na ang malawakang banggaan? O puro parinig at pakitang gilas lang ito ng China? At yung tungkol sa submarine ng Japan, bilib ba kayo sa teknolohiya nila? Kaya ba talaga nilang pigilan ang higanteng China? I-comment nyo sa ibaba ang inyong mga opinyon para malaman din namin. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung may natutunan kayo at mag-subscribe para lagi kayong updated. Maraming salamat!